Tinatanggap ninyo ang responsibilidad na sanayin sila sa pananampalataya. Ito ang inyong katungkulan na palakihin sila sa kautusan ng Diyos gaya ng tinuro ni Kristo sa pamamagitan ng pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Naiintindihan ba ninyo ang iyong ginagawang hakbang? Sagot? Opo. Hmm? Huh? Naghanda ba kayong tumulong sa mga magulang sa kanya anakayin ang inyong inaanak sa pananampalataya? Ano sagot? Opo. Oo. Bilang kinatawan ng simbahan at Kristiyano, ginagagalak kong tanggapin ang iyong anak na sa pamamagitan ng pagkukros sa kanilang noo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Okay, mga ninong at ninang, lapit kayo dito. Sa saan? Sa isa. Lapit. Magkukross sa forehead ng iyong inaanak. Ang Panginoon ang aking pastol, di ako kukulangin sa anumang pinahinday niya ko. Yung mayroon pagkadelikato. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin.
Umiyak.
Mga minamahal na kapatid, hilingin natin sa ating Panginoon Kristo na tignan niya na may pagmamahal ang mga batang ito. Naway ito'y uh, sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin, Ama namin na makapangyarihan, kusang loob kang nagmahal sa amin, kaya sinugo mo ang iyong anak upang kaming nasadlak sa panilin ng sala ay mabigyan ng laya sa tanda ng krus na banal ay loobin mo ng batang ito na si Rex Andre, na bibinyagan na maging malaya sa pagkalipin na bunga ng pagsuway na nilikha mong unang tao. Lukuban nawa siya ng Banal na Espiritu upang sila ay mapuspos ng diwa mong pagkabuhay ng iyong anak. Hiniling namin ito sa magitan ni Kristo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin makapangyarihan, pinagkaisa mo ang mga tumatanggap ng pagbibinyag sa mga tubig at Espiritu Santo upang mga kapatid ni Kristo.
Ngayon, gaganapin natin ng Diyos Ama, ang Panginoong Kristo, ang muling pagsilang sa tubig at ng Espiritu Santo, sa pagpapahid ng langis at pagpapakilala ay paglukob ng Espiritu Santo, at ang damit na pambinyag ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo at ng dakilang karangalan ng kanyang anak ng Diyos, naway manatiling wagas at walang pahidungis ang kanilang karangalan hanggang matamo ang buhay na walang hanggan. Amen. Ang ilaw ng inyong tanda, mga ninong at ninang, natangan ninyo, liwanag ng kandila, ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng bagong binyag sa tulong ng mga magulang, mga ninong at ninang, naway mag-alab ito sa kanilang puso hanggang sa pagbabalik ni Kristo ating Panginoon. Amen.
Pagitna nyo, pagitna nyo.
<laughs> Wala.
Mamaya muna yan, mamaya.
Okay. Tayo po'y uh, pati ng pagkandila. Sumainyo ang Panginoon. Balik na po kayo sa inyong upuan. Mga ninong at ninang, alam ba ninyo ang inyong katungkulan? Mga ninong at ninang, ang katungkulan ninyo ay, kung tawagin ay, ikalawang magulang, the second parent, no? Alisin yung ikalawa, magulang pa rin pala kayo. Ano ang magulang? Mayroong kaakibat kayong responsibilidad. Walang kwenta ang magulang kung hindi niya gagampanan ang kanyang responsibilidad. Tama? Kapag ang inyong inaanak ay may sakit, nag-aaral, walang libro, walang notebook, lapis, ano? Ha? Katungkulan niyo yan. Huwag na kayong magtanong. Oh, may sakit ba yung aking inaanak, Mare? Ito, o may dalhin mo sa doktor, pa-check up mo. Hindi yung pakiramdaman na lang kayo, lalapit na lang si Mare yan mamaya sa akin, uutang.
Nagugutom. Gugutom ka? Kunin mo yung didi.
Di ba? So in other words, each one of you as parents ay meron kayong katungkulan.
Tumatawa. Mm.
Di ba?
Tumatawa.
Responsibilidad ninyo yan. Pangalawang magulang kayo, Hindi yung balita lang ko, mami, may sakit na yung aking anak, inaanak, hanggang nang sa gayon. Tapos pagka wala, pagka lumapit ang inaanak ninyo sa inyo, dukot sa kaliwa, dukot sa kali-, kanan, walang madukot piso. Sasabihin ninyo, ninong ina, pasensya ka na anak, walang pira. Diba? Tapos kapag kapasko, pupunta sa inyo ang inaanak ninyo, si Rex Andre, sabihin mo, wala dito kami na malingki. May pinuntahan. Sino ba may ugaling ganyan? Diba? Sasabihin ng bata, bakit kaya si Ninong wala? Isabi daw ng anak niya, wala raw, nagpunta raw sa palengke. Huwag kayo magtatago. Anumang bagay ang inyong ibigay sa inyong inaanak, maliit man o malaki, no? Ay katungkulan ninyo yan. Regalo.